Oh, yan. Eto ko. <laughs> Kaya galing ko lang mangilaw. Na kuwan kasi ihahalo namin bukas sa uh, tawag nito, langka raw. Yan na gulay. So nagkuhan ako ng alimasag oh. Yan oh. Yung isda ko kukunti lang. Yan, yan, yan oh, tingnan niyo. Yan, dami. Yan oh. Halos mapuno yung balde na yan oh. Yan, balde na yan. Yan, pag umuwi kayo rito, ante, pag may pagkakataon, yan, Ate Melody. Yan, pag umuwi kayo, ihuhuli ko kayo niyan. Tapos may seal pa ako. Yan, ang ganda.
Ang blood.
Ito, pang pa-high blood yan. <laughs> Yan oh, lalaki oh. Oh, hmm, masarap. Lalo na to, masarap to. Ah, puguran kung tawagin dito, sipitan.
Masarap, masarap ito mga gat.
Yan. Ang sarap niyan. Parang alim, mas matindi yan sa alimango, yung kolesterol yan. Yan. So, hanggang dito na lang. Magandang gabi sa inyo. Yan, ngayon lang ako sumisid ulit. Ayan. Ayan, basang-basa pa ako. Ayan, oh, galing lang ako sa dagat. Kami dalawa ni Esme. Dalawa ni Ima, siya yung taga-Sagwan. So, hanggang dito na lang muna. Magandang gabi.